Ito na ang mabibilis na balita. Arestado sa Muntinlupa ang isang lalaking akusado sa pangahalay sa kanyang dalagitang anak. Ayon sa pulisya, January 2023 nangyari ang krimen. Aminado sa krimen ang akusado. Nakainom daw siya noong mangyari ito. Nagkaayos na raw ang kanilang pamilya isang taon matapos ang insidente, pero itinuloy ng kanyang bayaw ang kaso na inihain Marso ngayong taon. Nakakulong sa detention facility ng Muntinlupa Police ang akusado. Naharap siya sa patong-patong na kaso. Nagdulot naman ng pagbigat ng trapiko ang isang bus na sumadsad sa Center Island sa bahagi ng EDSA Guadalupe northbound. Ayon sa driver, nakatulog siya habang nagmamaneho. Galing sa Quezon Province ang bus na papunta na sana sa terminal nito sa Cubao. Dalawang sasakyan pa ang nasiraan sa bahagi ng Estrella na dumagdag din sa pagsikip ng trapiko. Alas 6 na ng umaga naalis ang bus.
Inaasahang ihahain na ngayong linggo ang unang bugso ng mga reklamo laban po sa mga nahuling may kaugnayan sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ang ilang senador naman hinamon ang PAGCOR na pangalanan ang dating cabinet member na tumulong umano para magkalisensya ang illegal POGO na ibang nakita po nila. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Nagkakasa na ng investigasyon ang Senado sa sinabi ng PAGCOR na may isa umanong dating cabinet official na naglobby o tumulong mabigyan ng lisensya ang ilang iligal na POGO. Sabi ni Senador Risa Hontiveros, magpapatawag ang kanyang komite ng pagdinig at umaasa siyang darating si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco para pangalanan ang dating cabinet official. Hamon naman ni Senate President Chiz Escudero sa PAGCOR, pangalanan na ang opisyal. Ganito rin ang panawagan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel. Sabi naman ni Senador Sherwin Gatchalian, tamang tapusin muna ng PAGCOR ang kanilang investigasyon bago ilabas ang pangalan. Meron din daw mga pangalang sinasabi sa kanya mismo pero hindi pa niya mabanggit dahil wala pa siyang hawak na dokumento. Hinihintay rin daw ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang babanggitin ng PAGCOR.
Mas mahirapan tayo kapag may mga taong tumutulong sa kanila na gawin itong mga krimen na ito. Lalo na kung yung mga taong yon ay mga nasa gobyerno o di kaya dating nasa gobyerno.
Ngayong linggo, inaasahang ihahain ng PAOCC ang unang bugso ng mga reklamo laban sa mga nahuling kidnapper at torturer sa Porac Pogo Hub.
Importante ho kasi na hindi lamang yung <laughs> mga foreign criminals na ito ang ating mapapanagot, kundi sino ba yung tumulong sa kanila? Mangilan-ngilan lamang yung mga Pilipino nakakasuhan, no? Pero para sa akin, nakatakot yun. Kasi itong mga to, they have the skill set to do the scam activities. A point in time would come na Magkakaroon sila ng sapat na mga kapital. Paano kung magbuo sila ng grupo na ganito rin talaga ang gagawin?
Sa kaso naman ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sabi ni Solicitor General Menardo Guevarra, ifo-finalize daw nila sa susunod na linggo ang Quo Warranto case laban kay Guo. Ang inaalala ng PAOCC ngayon,
What if that money will be used to what is dubbed as POGO politics? Meron na tayong Alice Leal Guo, meron na tayong Guo Hua Ping, di ba? So ano kasiguraduhan natin na Guo Hua Ping lamang ang kanilang napa-elect na politiko na nakaupo diyan? What if meron ng mga mas mataas pa mga posisyon silang napaupo?
Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
You are my everything. O, yun na lang muna. Alam nyo ba yung kanta na yan, mga mare? From Descendants of the Sun, di ba? Paborito natin K-drama yan. Bukod sa K-League Seeds, nagmarka sa mga Pinoy ang ilang K-drama series dahil sa soundtracks ng mga ito. May classic version niya ng Philippine Philharmonic Orchestra, kasama ang ilang kapuso sa OST Symphony K-Drama in Concert. Ang latest hatid ni Jamie Santos.
Ang Out of This World na pag-iibigan sa My Love from the Star at ang Against All Odds na pagmamahalan sa Descendants of the Sun, muling nanumbalik ang kilig at excitement ng mga Pinoy sa Korean drama. Sa OST Symphony K-Drama in Concert sa makasaysayang Metropolitan Theater sa Maynila. Tinugtog ng Philippine Philharmonic Orchestra sa pangunguna ni Maestro Hermenegildo Ranera ang soundtracks ng ilang K-drama na minahal ng mga Pinoy. Nagtanghal ang South Korean singer-songwriter na si Gaho. Nangharana naman si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose. Inawit niya ang version ng You Are My Everything para sa Philippine adaptation ng Descendants of the Sun ng GMA Network na pinagbidahan nina Primetime King Dingdong Dantes at Ultimate Star Jennylyn Mercado.
We're so very, very happy to be part of this once in a lifetime milestone for Korea and the Philippines.
Si Zephanie naman na This Generation's Pop Princess, inawit ang Nagbago ang Daigdig, ang OST ng katatapos lang na Kapuso fantasy series na My Guardian Alien. Tampok sina Primetime Queen Marian Rivera at Gabby Concepcion.
I hope na we were able to touch their hearts as well, just like how they do sa mga through the shows and through the OSTs na narinig din namin kanina.
Ang concert ay bahagi ng pagdiriwang ng 75 years ng diplomatic relations ng Pilipinas at South Korea. Katuwang dito ang GMA Network, National Commission for Culture and the Arts, Cultural Center of the Philippines, Korea Tourism Organization Manila Office at VIU Philippines. Jamie Santos, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang inyong Regional TV News.
Mga balita po tayo mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Kasama natin si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Huli cam sa Bacolod ang pagnanakaw sa motorsiklo na may mga kargang parcel na libo-libong piso ang halaga. Sa Zamboanga City naman, 5 ang patay sa pagsabog sa bodega ng mga paputok. Ang mainit na balita hatid ni Efren Mamac ng GMA Regional TV.
Sunod-sunod ang pagsabog mula sa isang bodega ng paputok sa Barangay Tetuan sa Zamboanga City nitong Sabado. Sa tindi ng mga pagsabog, nawasak ang pader ng bodega. Nasira rin ang mga kalapit na bahay at negosyo.
Tigadle, impact na suyo ng pulpuro. Kore kami, todo kami, kore pakapwera. Skuro le, manada pulbura.
5 ang nasawi, kabilang ang bantay ng bodega at anak niyang lalaki na 4 na taong gulang. Sa tala ng Bureau of Fire Protection doon, 24 ang sugatan na na ospital. 62.5 million pesos ang halaga ng pinsala. Iniimbestigahan ang sanhi ng pagsabog. Ayon kay Zamboanga City Mayor John Dalipe, ang may-ari umano ng bodega ang bukod tanging may lisensyang mag-operate ng firecracker business sa lungsod. Pero aalamin pa kung bakit nasa residential area ang negosyo. Ang City Social Welfare and Development Office nagprofiling na sa mga biktima at mga pamilyang naapektuhan para mabigyan ng tulong. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na makuha ang pahayag ng may-ari ng nasabing warehouse. Huli cam ang pagnanakaw ng isang motorsiklo na may kargang parcel sa Bacolod City. Sa kuha ng CCTV, unti-unting lumalapit sa nakaparadang motorsiklo ang lalaking nakahelmet. Ilang saglit lang, mabilis niyang pinaandar ang motorsiklo. Isang lalaki naman ang humabol sa sospek. Ayon sa investigasyon, nakalimutan ng delivery rider na tanggalin ang susi sa motorsiklo.
Andaw na punawan sa bla.
Naglaga na ang motor tapos dira sa iya nag-agi tubang mismo.
Bukod sa 75 parcels na may kabuuang 25,000 pesos ang halaga, natangay rin ang 5,000 pesos na lamang cash sa U-box ng motorsiklo.
Ano, malabot ko man sa tani, sir, mo na blanco ko pag kita ko siya, pabayaran gito nila sa akon, sir.
May persons of interest na sa ngayon ang pulisya. Hinahanap pa rin ang lalaki na hulog sa rumaragasang ilog sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ang lalaki, unang nakitang naglalakad sa gilid ng flood control dike. Maya-maya, nahulog na siya at tinangay ng tubig. Ayon sa uploader, tila nakainom ang lalaki na sinasaway na nila bago ang insidente. Nagkasa na ng rescue operation para sa lalaki. Efren Mamak ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa Antequera, Bohol, patay ang isang lalaki matapos tangkaing sagipin ang kanyang dalagitang kapatid. Base sa investigasyon, natrap ang dalagita at kanyang dalawang kaibigan nang biglang tumaas ang level ng tubig sa Tubang Cave and Spring. Naliligo sila noon. Ang lalaking biktima na pamilyar daw sa kuweba, voluntaryong pumasok sa loob. Pero nalunod siya habang sinusubukang tulungan ang dalagitang kapatid. Kalaunay nasagip ng Philippine Coast Guard ang dalagita at dalawang kasama. Isinugod sila sa ospital. Ayon sa Antequera LGU, patuloy na nagpapagaling ang dalawa sa tatlong biktima. Dahil sa insidente, isinara muna sa publiko ang kuweba.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.